Ayan po mga kaalunan, maghanda lang po kayo ng ganito kalaking luya at saka suka, asin at isang tasang tubig at siyempre yung pagpapakuluan at yung paglalagyanan. Ayan lang po mga kaalunan. Hiwa-hiwain lang po yung luya ng maninipis. Ayan. Ito po, ibabahagi din po namin sa inyo yung aming mga pamamaraan na ginagawa para malunasan po yung aming mga karamdaman. Yan, tapos ilalagay na po natin sa pagpapakuluan. Yan, lahat po yun. Yan. Tapos ilalagay na po yung isang kutsarang asin. Yan, isang kutsarang asin po. Yan. Okay, ilalagay mo na dyan. Tapos yung isang tasang tubig. Yan, isang tasang tubig. Yung suka, ayan, binuksan na. Sige, lagyan mo lang ng mga kalahati yan. Hop, ya. Ano po ito mga kaalunan? 100 ml po siya. Ayan, ang ilalagay lang po yung kalahati, mga 50 ml. Ayan, tapos pakukuluan na po ito mga kaalunan. Ayan po mga kaalunan, kumulo na po. Ayan. Pakuluan lang po ito mga kaalunan ng kahit na 5 minuto lang. Tapos, isasalin na po natin dun sa lalagyanan. Ayan. Yan po mga kaalunan at isasalin na po sa tasa. Ayan, sasalin na po. Mailagay na po sa lalagyanan. Sige. Dapat meron po kayong ganito. Ayan. Tapos tatakpan lang po maigi. Yan. Tapos bubuksan lang po yung takip. Yun. Tapos ang gagawin po, ipipikit nyo po yung mata nyo at itatapat nyo lang yung pinakulong luya na may suka at asin sa tapat po ng ilong. Yan po mga kaalunan ang ginagawa naming paraan para malunasan po yung aming karamdaman. At nakatulong na po ito mga kaalunan dahil may humingi po ng advice na isa nating kababayan na OFW, nasa ibang bansa po, eh siya daw po ay may sinusitis. Ayan po yung aking ipinayo at sinabi sa kanya ang gagawin ninyang panglunas sa sinus. Ayun, nagpasalamat po yung ating kababayan at siya po ay gumaling. Ayan. Sana po mga kalunan, i-share nyo rin po ang video na ito sa mga nagtatanong po na
kung ano ang mainam na panlunas sa mga may sinus o sinusitis.
Ayan, pagka linalanghap nyo po at tinatapat nyo sa ilong nyo, ipipikit nyo lang po yung mata nyo mga kalunan. Ayan po, hanggang sa muli. Maraming salamat po mga kalunan.